Ay, yung naka... Hindi yan. Pag nag-on ako. Ang pag gusto ko ilipat ang channel, eh, hindi pa ako mali.
Hmm. Dito. Nalilipat ko.
Diyan, pag ganyan na siya.
Oo.
Pag yung hindi pa siya ganyan, ayun na ulit ako malalabas.
Yan.
Okay ka lang pa rin. Magpalit tayo. Gusto na kahit 1K, ano, ano, kanan.
May kalahati pa naman.
Eh, lagyan na natin.
Ah, sige. Nueva.
Oo.
Villanueva, batch ko may-ari niyan eh.
Ay, batch ko rin may-ari niya, De La Cruz, Villanueva.
Nasa, nasa Australia?
Eh.
Austra-
Hindi, yung sa akin naman adik na matay.
Ay, sa akin Australia.
Bago, bago pa mag 30 anyos.
Aroy.
Si Chino de la Cruz.
Sa akin Australia.
Kamag-anak yan ng mga Myers. Yung kay Myers, yung mga pamilya doon. Ang bulky kasi.
Kinukunan ko na lang yung pag-alin saka yung etong ano, tapos mamaya, oo.
RFID.
Yeah.
Tingnan natin yung laman.
Maganda nga sana kung Tagaytay. Kaya lang napaka-traffic daw.
Mm-mm.
Sabi nga ni, ni Ariel, kung, ta- kung Tagaytay kaya kuya, imimik ko kayo kahit saan medyo malapit.
173.
Kasi hindi siya pwedeng umalis ng matagal sa kanila eh. Happy birthday, Julia! Hello, madlang people! Hello, madlang people! Happy birthday! Ganda.